Nasabat ang halos 700,000 pisong halaga ng umano'y shabu sa isang construction worker sa drug buy-bust operation ng Quezon City Police. Ang suspect, dati nang nakulong dahil sa pagbebenta rin ng droga. Nakatutok si James Agustin.
Lumapit ang dalawang pulis na nagpanggap na buyer sa target ng kanilang operasyon sa bahaging ito ng Commonwealth Avenue sa Quezon City. Mabilis na nagkaabutan ng item at pera nang tanggalin ng pulis ang suot niyang sombrero at pinagpag ito. Hudyat na nagpositibo ang transaksyon. Sa mas malapit ang kuha, kitang-kita kung paano inaresto ang 46 anyo sa lalaking construction worker.
Nakasa yung buy-bust operation natin sa tulong ng mga informant natin, confidential informant natin, na merong isang tao na nagbabagsak ng droga. Tuwing madaling araw ang kadalasan transaksyon niya.
Nakuha mula sa sospek ang nasa 100 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 680,000 pesos. Inaalam pa raw ng pulisya ang source ng droga.
Ang area of operation niya is Barangay Culiat, Barangay Old Balara, and Barangay Holy Spirit. Ang mga parokyano niya is kasama niya sa construction, tsaka mga mekaniko.
Taong 2022 nang unang maaresto ang sospek dahil din sa pagbebenta ng droga. Nakalaya siya noon matapos pumasok sa plea bargaining agreement.
No comment po, sir. Sa korte na lang po ako magpapaliwanag, hindi po tinanong po sa akin yan.
Maharap ang sospek sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Para sa GMA Integrated News, James Agustin, nakatutok, 24 Oras.